Karla Estrada may lihim na pagdurusa sa pagmamahalan ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla. Yes, talaga nga namang ito talaga ang pinakamahirap sa lahat. Kung nais na magbago, kung nais na magwagi si Daniel sa pag-ibig ni Kathryn Bernardo ay dapat lamang sana na lubayanan niya si Andrea Brillantes. Sabi nga ni Mamshi Karla Estrada na mas gugustuhin niya pa rin na maging single na lang si Kathryn Bernardo kesa magtiis siya sa panggagago ng anak na si Daniel Padilla. Siguro nga ay nasasaktan din si Karla Estrada sa puntong ito dahil nga isa sa pinakaayaw ni Mamshi Karla Estrada na matumbasan ang pag-ibig na inialay ni Kathryn Bernardo para kay Daniel Padilla. Of course, mas pipiliin pa rin ni Karla Estrada na sunggaban ang pagmamahalan ni Kathryn at Daniel. Kaya naiirita na ngayon ang mga fans ni Andrea Brillantes dahil bakit umano ay pakialamera itong si Karla Estrada na patuloy na sinisira ang mga pangako para tuluyang manlamig si Daniel Padilla kay Andrea Brillantes. Palagay ng lahat ay hindi na tama ito. Palagay ng lahat ay hindi rin magtatagumpay si Andrea Brillantes sa kanyang pinakapangarap na pagsasama nila hanggang sa pagtanda ng nobyong si Daniel Padilla. Kahit na nasasaktan si Kathryn ay mas pipiliin niya pa rin na lubayan niya na lamang si Andrea at Daniel kung talagang sila na nga mismo ang tunay na nagmamahalan hanggang sa pagtanda. Sobra-sobra na ang pagtitiwala at pagmamahal na inialay ni Kathryn Bernardo para kay Daniel Padilla. Ngunit sa isang iglap at pagkakataon ay nagbago ang takbo sa kanilang matamis na pagmamahalan. Sobra ang pag-ibig at pag-asa na talaga nga namang dapat lamang sana na magkaroon ng magandang pagbabago tungo sa pagbabalikang inaasahan ng lahat. Malamang nais talaga ni Mamshi Karla Estrada na isiwalat ang katotohanan na talagang mahal pa rin ni Daniel si Kathryn at hindi si Andrea Brillantes, no? Malamang sa malamang ay hindi ito ang nais na mangyayari dahil nga kung talagang pagbabago ang nais ni Mamshi Karla Estrada para tuluyang maisakatuparan ang pagmamahalan ni Kathryn at Daniel. Payo ni Mamshi Karla Estrada sa anak na si Daniel ay dapat lamang na tuluyan ng iwan ni Kathryn si Daniel o kaya si Daniel na lang ang iiwas sa babaeng sa kanyang nagmamahal, no? Walang iba kundi si Andrea Brillantes. Siyempre, matutuwa ang lahat kung mangyayari nga na tuluyang maghiwalay si Andrea at Daniel dahil alam nila na tatanggapin rin ni Kathryn Bernardo ang pagmamahal na pinakainaasam-asam kay Daniel Padilla. Laban!